Kinakabahan talaga ako. Pwede po ako makahingi po ng ano, ng pambili po ng pagkain.
Okay, naisipan namin ngayon pumunta ng Jollibee kasi bibili kami ng merienda. I-challenge ko si Jeo. Pero, wala akong bibigay ng pera sa'yo.
Hindi dyan. Oh, ano mababayad ko, ma?
Ay, gumawa ka ng paraan mo.
Kung sakali man nahihingi ka ng pera sa ibang tao, kung sino man yung magbibigay sa'yo, dodoblehin natin.
Dodoblehin.
Basta ako, park ko sa malayo to ha.
No. Nahiya ako din, nahiya ako.
Ha?
Na!
Ha?
Nahiya ako, nahiya ako.
Hindi! Huwag kang mahiya!
Tanda mo na ha, pag hindi nakabalik yung anak mo, ikaw naman next ha.
Ay.
Hindi, pag hindi nakabalik, susunduin ko yan.
Ayun.
Tutubusin ko siya.
<laughs> Tapusin na.
Boss, boss, sige na, pasensya na, boss. Magkano ba yung tinakbo niya?
<laughs>
<laughs> Anong kulay yung wallet mo dito? Saan po dito yung sa nakuha niya? Anim na kasi
La!
Ninakaw na din naman.
wallet ito eh. Nagnakaw na pala, no? Tinuro ko nga sa inyo, habang lumalaki kayo, matuto kayong manghingi.
Dumiskarte. <laughs> Ngiti lang ako ng ngiti pero kabado na to.
Ano sabi ng heart mo?
Tug, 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 tug. Ano mo sabi ng heart niya?
Ano?
Baka, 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 baka. Ay, dadrop lang siya.
Ay, huwag mo i-drop.
Ha? Hindi, dadrop ka na namin.
Huwag mo i-drop.
Tapos diretso na kami.
Ano kayo?
<laughs> Drop.
Wait lang. <laughs> Makat mo na, makat.
Bakit? Ayoko mag-cut.
Wait lang.
<laughs> Yari ka!
Tatanong lang ako, ma.
Pinapakat niya ako!
Bakit?
Pinapakat niya ako!
Bakit? Ayaw ko mag-cut! Yari ka!
Mama!
Tandaan mo, lahat ng pinapasubok namin sa'yo ni daddy mo, lahat yan, training mo yan. Training yan! Hindi mo lang.
Kinakabahan ako.
Record ha, bantay mo ha.
Ano, eh, nag-picture pa kay Daddy.
Dapat naka-record yan ha.
Oops, kuya. Lah, kunin ko muna yung tsinelas ko na sa...
Record yan ha.
Aba, simulan na ako. Dito na ako sa Jollibee. Ayan. Ayan sila mama.
Oh, bakit?
Mama, simulan na ako, ma. Oh, go.
Ay, simula ka na. Bisa mo.
Wait lang. Hindi ko lang paano ito gagawin, ma. Kinakabahan pa ako ngayon. Kumakain po kayo sa Jollibee, kuya?
Thank you.
Ah, take out lang. Take out!
Ah.
Yeah. Sige po, kuya. Hindi pa ako nakahingi. Dapat nakikita ko agad.
Yun na siya, yun na siya, yun na siya. Yun na, pumasok na siya, pumasok na siya! Ah! Ang lakas ng loob mo, Jay!
<laughs> Wait lang muna. Dito ako sa ano. Pang matanda. Lock muna lang. Oo. Oh. Anong oras na? Anong oras na? Kaya ito, kaya ito. Dito tayo dito. Hinga malalim. Go. Sige po, kaya po. Ingat, ingat po kuya. Dapat natanong ko na. Hindi talaga, wala talaga matanungan. Daddy, daddy.
Hindi ka pa nagsistart?
Di, kung alam mo lang pakiramdam dito sa taas.
<laughs> Sumbong na sa daddy niya.
Ito na, pababa na ako ng hagdanan. Pag nagbaba na ako di. Kaya, basta kita ng pagkain, basta tayo, tsaka meron tayo lahat tag-iisa.
<laughs>
<laughs> Kahit anong pagkain, basta meron tayo tag-iisa. Gusto na yan, let's go. Kinakabahan talaga ako. Hindi ko alam anong gagawin ko, men. Diba kaya natin tibayin loob natin kasi baka gutom na sila mami. Ito na. Let's go.
Hello po. Pwede po ako makahingi po ng ano, ng pambili po ng pagkain?
Magkano po ba? Magkano po ba?
Wait lang po. Ano po, pambili lang po ng apat po na burger po kasi sabi po sa akin ng magulang ko po, pag may gusto daw po ako na bilhin, gawa daw po ako ng paraan. <laughs> Nanginginig ako. <laughs> Pwede po ba? Dalawa po sila, dalawa pa sila sa burger. <laughs> Nakakahiya po, pasensya na po talaga. Burger, magkano yung isang burger? 30. Men, first time ko sa buhay ko to gawin, men. Ay, ayun. <laughs> Salamat po. <laughs> Salamat po talaga. Men, mission complete. You know what I'm talking about? Ito na yung money, men. Ate, ano po, tatlong burger po. Ay, apat po pala, sorry. Right, ito na. Nakabili na tayo. Tapos mag-thank you tayo sa kanila sa taas. Hello po. <laughs> Maraming salamat po talaga. <laughs> Ito po yung change. Okay, pare ako po. Maraming salamat po talaga. Ano po pangalan niyo po? Orlando po. Ikaw po? Precious. Precious. At si Ate Angeline. Maraming maraming salamat po talaga. Hello! <laughs> Thank you. Nginig na nginig na talaga ako. Nanghiya na ako. Halos malubog na ako sa lupa sa sobrang hiya ko, men. Woo! Nakahinga rin na malalim. <laughs> Hey! Di, ano na, di? First time ko yun yung kamay ko, nanginginig.
Ang lamig.
Totoo ba? Nanginginig ako, parang nanghihina ako ngayon. Parang gusto ko na itulog. Ay,
Hi.
nanghihina ako. Di ako makatayo. Bakit? Ito, pakamit mo na.
Nalalambot siya.
Nalambot ako. Kay Mama! Kay Papa! Kay Siko! Sa akin!
Sorry, Jay, pero babalik ka ulit dun.
Kulang kasi yan eh. Ha?
Babalik ka.
Bakit, ma?
Bibigyan mo, di ba sabi nga natin, papadodoble na.
Kinabahan na siya, Papi! Ito si Papi!
Ako, akala ko.
Ay, sorry.
Ito kasi Papi!
Akala ko hihingi ulit ako.
Si Papi! Ano?
Akala ko hihingi ulit ako. Alright. <laughs> Let's go!
Mag-thank you ka sa kanila, ha?
Aba, magti-thank you ako sa kanila. Alright, balik na tayo. Hello po. Magbababay na po ako. Ito po yung ano pala. Dahil ano po, 300 po. Tag tatlong 300 po. <laughs> Binigay niyo sa akin. Ayan po. Di okay lang po talaga. Salamat po talaga. Salamat. <laughs>